And still, super middleweight undisputed champion of the world, Saul Canelo Alvarez. So ayun nga po mga amigos, wagi po sa pamamagitan ng twelve round unanimous decision si Saul Canelo Alvarez kontra kay Jaime Munguia sa score na one seventeen one ten, one sixteen one eleven at one fifteen one twelve. Pero wala naman pong dapat ikahiya si Jaime Munguia sa kanyang naging performance dahil maganda naman po yung kanyang naging panimula. Sa katunayan, first three rounds, maaari nating ibigay yung mga rounds na yon kay Jaime Munguia. Sa mga early rounds para nakuha po ni Munguia yung sinasabi ko sa aking keys to victory, sa aking fight analysis kahapon, yung jabs at kalkuladong mga kombinasyon. Pero nakuha rin po ni Canelo yung ilan sa mga sinasabi ko sa aking keys to victory tulad ng make him miss, make him pay at alalahanin ang gasolina. Binago po ni Canelo Alvarez ang ihip ng hangin papunta sa kanya na maka-score siya ng knockdown sa round four. Lumusot ang mga kombinasyon ni Canelo sa maluwag na depensa ni Jaime Munguia. At matapos nga po maka-score ng knockdown ni Canelo, eh parang dinomina na ni Canelo ang buong laban. Bali, ang naging tema po ng laban mga amigos ay parang volume versus accuracy. Mas marami po bumato ng suntok si Jaime Munguia, yun nga lang mas accurate si Canelo at mas makamandag ang kanyang mga suntok. Hindi po natin sinasabing mahina yung mga suntok ni Jaime Munguia, pero alam naman po natin na isa sa mga pinakamahusay na tinataglay ni Canelo sa kanyang pagiging boksingero ay yung kanyang tibay. Sa katunayan po mga amigos, tumatama ng napakaraming solidong suntok si Jaime Munguia, pero tila hindi po iniinda ni Canelo. Samantala kapag si Canelo naman ang tumatama kay Jaime Munguia, kitang-kita po yung body language nitong si Jaime Munguia na nasasaktan siya. Idagdag ko lang mga amigos na isa rin po sa napuri ko sa laban na ito kay Canelo ay yung ganda ng kanyang kondisyon. Parang hindi po siya naubusan ng gasolina ngayon mga amigos. Parang hindi siya hiningal. Para sa akin, ito po ang pinakamagandang bersyon ng Canelo Alvarez na napanood ko sa nakalipas na limang laban.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.